Good morning guys. Sa ngayong umaga may nakikita kayo, ayan, patay na sisiw. Sa kasamaang palad, eh naipit siya siguro kagabi no, napisa kasi nung hapon na tinignan ko yung nanay nila doon, eh isa pa lang yung pisa. So hindi ko pa muna kinuha. Siguro kagabi sila nag-ano mamisa lahat. Eh naipit naman. So ito yung mga nakuha natin. Ayan guys, kung nakikita nyo. Ayan. Nakikita nyo ba yung mga kulay na yan guys? Oh. Kombinasyon niya ng puti, black, at saka gray. So ano ang mas malamang na kulay kung sa mga kulay po ng manok? Ayan po. Ang gaganda ng kulay. Brass back po kulay yan. Kulay na brass back. Yan ang lumabas dun sa ano natin, dun sa <laughs> conversion nun. Ayun yung kasi yung tatay nung ginamit natin, nahiram natin dito sa tropa natin sa kabila na may mga manok. Yung sinibalang. Tapos kaya po may mga itim yan, kasi yung tatay niya, yung pinaka nanay at saka tatay ng ano na yan, nung mga inahin natin na ginamit, ito yung pinakatatay nila, which is gray. Tapos yung nanay nila ay galing dito at saka doon sa isa natin na inahin, yung sa ano natin, roundhead natin na matanda. So naandun siya sa kabila. So ayun, ilagay na rin papaano, pero hindi ko pinapasampa kasi wala naman tayo paglalagyan. So inano ko lang to, actually tig ko konti lang yung pina ano natin, limliman, mostly lahat ng itlog nila halos ay pinaluluto ko. Eh dahil galing sila sa ano pagka dumalaga, tinesting ko lang kung pipisa sila ng ayos. So nilagyan ko ng tig 10 bali yung dalawa. Yung isang inahin natin dito, ano, sayang, walang napisa lahat kahit isa dun sa kulay itim, kasi nagugulo lagi nung pula na yon at saka yung isang kapatid niya na naglilimlim na ngayon dun sa dulo. Pati yung nanay nito, pinaka ito, natalisain na puti dun. So pagka naglalabasan sila, mas na ano kasi mas open siya, nagugulo, wala na pisa. Andito yung nga yung ano eh, mga ano nang, ayan o, Na ano niya, bugok na itlog. Tapos yung ano, itinapon ko na eh. Hindi ko na nata, siguro baka inano ng pusa o ng daga. Yung naipit. Sayang, may nabuhay na isa na iuwi ko pa po dun sa bahay. Kaso pagdating ng kinabukasan, namatay rin. Kasi siguro mga 2 araw na siya nandun sa pugad yung sisiw kasi po nagkasakit po tayo. Hindi ko po sila mga naasikaso. Eh, no pag ano ko, siguro, so, hindi naman siya mahinang mahina, pero dahil sa pagkakaipit niya parang na piki. Bisaklat na bisaklat yung mga hita niya, hindi makatayo. So nangyari, eh, dinala ko pa rin sa ano, pero wala eh, namatay rin katagalan. So walang napisa dun sa pinaupuan ko sa kanya. Eh hindi ko pa naasikaso ngayon, pero baka bukas eh itali na natin yun, tas paliguan para maano yung pugad na yun. So ganun ang gagawin natin. Tapos itong naandito, pagka may natira pa kasi na 3 piraso ng itlog, ang tingin ko kung may papisa pa hanggang bukas. Pagka wala, ay awatin ko na rin sa pag-upo para ipahinga na sila. Pero sayang at yung isa na to eh. So ayan, ang natira dyan sa ano. Bali 10 yung pinalimlimang ko. Oh, ito yung 2, 4, 6, o 7 sana yung napisa. Kasi tatlo yung natira doon eh. 10 kasi yan eh. So ang ganda sana nung pagpisa. Pero ano natin ngayon ay kung ilan ang magiging lalaki rito sa mga to. Pero para sa akin itong dalawa na to, babae na itong dalawa na to, itong apat na lang na to, ang anin natin kung ano lalabas, kung lalaki ba o ano. Pero itong isa na to, lalaki na dating sa akin ito. <laughs> Sa mukha pa lang, tsaka yung ano ng, ayan. So ayun, sana mabuhay natin to. Bali na yan, 2, 6 na piraso. At pag ano kasi bibigyan din natin yung pinaghiraman natin nung ano, nung ating broodcock na ginamit. Kasi ang gusto ko lang dito sa broodcock na to, pero sa matangkad siya, malaki. Nung binitaw siya, pagka ano, nagwi-wave po siya. Yung pagka ano, pag wave niya ganun, pag strap niya, pagka ano, alam niya na ano siya, sumaside view bago ipapalo uli. Yun ang gusto ko rito sa laro nitong ano na to. So yun po. Sana po nagustuhan niyo yung video natin at saka yung mga naging pagpisa natin, although marami naging casualty kasi nga eh hindi natin naasikaso maigi. Pero ganun pa man eh, sana mabuhay natin sila. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. Happy breeding!